Unang araw ng work ko for 2024. Itong si Master, kahit masakit ang paa, sabi niya ay hahatid daw niya ako. Mga 3 minutes drive lang naman yung layo ng bahay doon sa pinagtatrabahuhan ko. At kung magba-bus naman ako, inaabot siya ng mga 5 minutes. So from home, maglalakad lang ako ng isang minuto, tapos tatawid lang ako dito sa kalsada at andun na ako sa bus stop. At eto nga yung bus na sinasakyan ko. Kung mapapansin nyo, napaglampasan na kami ng mga sasakyan at ng mga bus. Paano ba naman itong si Master? Sinundan yung pagkabagal-bagal na truck na yan. Okay lang naman daw kasi maaga pa naman. Maya-maya, ang sabi niya, ang lungkot daw ng araw na to kasi daw walang nakatambay. Ay aba naman, kagabi laang ay nag-snow, tapos ngayon ang lamig ng weather. At hindi rin naman uso dito na ang mga tao nakatambay sa labas. Hindi katulad sa Pilipinas na agang-aga pa ang mga tao nakatambay na sa tindahan at nakikipagchismisan na. Pero ang kagandahan din naman sa Pilipinas, kahit ilang barangay ang layo sa iyo, magkakakilala ang mga tao. Samantalang dito, ultimo yung kapitbahay mo, nakadikit na ng dingding mo, hindi mo pa kilala. Ay siya, andito na ako sa work. Since nakichismis ka na rin lang naman, makikishare na rin.